What's up mga kapadyak? So dito ako ngayon sa Bikeworx para bisitahin itong shop na to dito sa Biñan. So balita ko kasi napakaganda daw ng mga stock nila dito. So may high-end, may low-end daw. So everything. Maganda pa dito. May home credit pa. Ano, tara, pasok na tayo. Yo, what's up mga kapadyak? Nandito ako ngayon sa Bikeworx para may interview ko ngayon si Sir Jess about sa itong paano nag-start ng Bikeworx. So Sir Jess, introduce natin yourself.
Hi, I'm Jesse Alonte, owner of Bikeworx Bike Shop. Started 2008. So, more than 10 years na kami ngayon. So, we started small, ano lang, we cater small bikes, like yung mga, alam mo na, yung mga tumatakbong mga low-end bikes.
Apo.
Then, yun, we started sa mga bikes na ganun. So, after 3 years, nag-boom ang bikes. So, yun, started, biking since 2000, year 2000. So, we play at Silang Trails. So, wala pa nun ang Nuvali. So, doon ang laruan namin.
Talagang magubat pa yun.
Yes, oo, yung Carjack, hindi pa ganun ngayon.
Magubat, magubat pa. Oo.
Yung kung ano yung nakikita ng Carjack, hindi pa that time, hindi pa ganun yung Carjack na off-road, yo, uphill, downhill ang Carjack that time.
Talagang off-road. Totally off-road.
So, yan, pumapasok kami Coffee Trail, yung mga Pinyahan Trail, website. So, maraming trail dyan sa Silang that time. So, ngayon na lang, most of the trails closed na. So, na-develop. So ngayon, mostly, Nuvali Trails ang laruan ngayon.
Apo.
So, yun, we cater dito sa Bikeworx. Ngayon, we have mostly mga kinikater namin, mga Giants, Merida, like yung mga XC Trades na mga bikes, XCM, Commencal, we have Hope, RockShox, Shimano products.
Mostly mga high-ends, tapos may low-ends din kayo na ano, bikes.
Yes. Yes, oo. Oo.
Meron din.
Tanong ko po, kasi curious din po ako eh. Saan niyo po nakuha yung Bikeworx? Yung name na Bikeworx?
Name ng Bikeworx, actually, I started with my brother, si Rick. So, he's from nasa Canada na siya ngayon.
Ah.
So,
Bali, dala po kayo dati, that time yung parang starting.
oh, yung brother ko kasi mahilig siya magbike. So, we started the, ayun, ano yun, usap-usap, name ng Bikeworx. Then, we came up with the bike word, the Bikeworx. Actually, ano siya, dalawang word siya, Bikeworx. So, then we put it together as a single, ano.
Ah, kaya nadugtong naging Bikeworx po.
Okay. Oo, yes. Oo, ganun.
Sir Jess, ano yung kauna-una mong bike na ano mo, yung bago ka nag-start? Yung kauna-una.
Yes, actually, nung that time, hardtail lang ako eh.
Para malaman natin mga siklista. Oh, super mga caliper, ano pa yun? Mga B-brakes pa.
Yes, oo, B-brakes, oo. I use, ano, Decathlon bikes.
Ah, Decathlon? Between?
No,
Wala bang between that time pa?
wala pa. Actually, nandiyan pa yung bike ko na Decathlon.
Ah.
Original pa siya from France.
So you mean yung Decathlon is talagang lumang, matagal na matagal na pala yung bike na yan?
Yes, oo. Galing pa siyang France. So, my parents bought it sa France. So, pinadala dito. So, yun. Doon kami nag-start noon. Tapos, actually, yung road road lang kami noon that time.
Tapos biglang napag-trip mag.
20 years ago. 20 years ago. Yun.
Ah, yung first ano po, di ba nag po kayo, nag-start na po yung business niyo ng itong Bikeworx. Ano yung kauna-unang bike brand na kinater niyo dito?
Actually, I started yung GT na Avalanche na yun yung una kong high-end na bike na binibenta dito. So, hindi ko nga alam nun kung paano ko ibebenta to that time. So, wala pang mostly high-end na gumagamit dito.
Wala pa, oo.
So, ilan lang kami nagbabikes dito sa Biñan. So, nabili naman siya. And then, ayun, I tried mga mid-end brands. And then, ayun, doon na pumasok din yung mga high-end.
Kasabay niyo na po si Bike Hub?
Oo, nauna lang siya ng a year.
Ah, nauna lang siya.
Nauna lang siya. Oo. Oh, yan. We have Manitou, Epixon, yan, mga Zephyr products, Shimano's, yan.
Wait lang. Yung rims.
Mga rims na like mga DT Swiss, mga Spank.
Pinaka-cheaper po na rim is ito, 780. Ganito.
Yes, yung mga heroic na ano, meron din tayo.
Pero mga Taiwan na rin po yung brand niya, no?
Yes, Taiwan.
Taiwan brand.
Oo. Then we have also the mga frames. Marami tayong frames dyan. Tires. And like yung mga Maxxis na tires, Schwalbe.
May napansin ako, Sir Jess, parang ano yata kayo ng home, ano ah,
Yes, oo. We also cater home credit.
home credit.
Oo.
Oo, mga kapadyak, home credit. Pwede dito.
<laughs>
Kung gustong gusto mo yung bike dito, pwede mo makuha. Oh. O maghulog ka lang, magkano lang, tapos mag-start ka na home credit. Oh. Panalo.
Meron din tayo mga like mga heroic Sunfield na brand. Yan. Na mid-end.
And we have a Cannondale, Scat na road bike.
Maraming, maraming brands din po talaga palang hawak niya dito. So sabihin natin yung hindi lang isang brand.
Yes, oo.
So kahit mapa high-end or low-end, pwede makapili talaga yung mga siklista.
Yes, meron tayo. Yes. Oh, with pwede rin naman sila umorder kung merong available sa supplier, we can order.
Okay. So mga kapadyak, bisita kayo dito sa Biñan, Bikeworx. Hanapin niyo Sir Jess at meron rin akong free sticker para dito. Para lalo kayo mas makabisita.
<laughs> Yes.
Thank you, Sir Jess. Thank you, thank you very much po sa pagbisita.
Okay, salamat din. Thank you for visiting, ha.
Opo. Salamat.
Okay, thank you.
Bikeworx is located at 146 Manabat Street, San Antonio, Biñan City, and you can call 411-1257. So, paano mga kapadyak? Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam!